Good morning, guys. Yan. Ang ginawa namin kahit bumabagyo, guys, tuloy pa rin. Para matapos lang. Nang wala pa hanggang December ay matapos na kami. At makalipat sa ibang site na naman, guys. Ayan. Kahit bumabagyo yan, guys, naakyat yung mga ano na yan, bakal na yan dyan sa taas. Yan, konti na lang yan, mabubuo na. Andyan na yung mga yero, guys. Ilalagay na lang yan kapag <clears throat> madugtungan na sa taas. Okay, guys, salamat.